Gemini, ngayong araw may darating na tao na may layunin sa pakikipag-usap sa iyo. Huwag agad mag-alala o magduda, manatiling kalmado at magiging maayos ang lahat. Kung alam mo ang buong proseso ng deal, magiging malinis ang lahat ng transaksyon. Gayunpaman, mag-ingat sa mga taong humihingi ng tulong, hindi lahat ay karapat-dapat sa iyong suporta. Pag-isipang mabuti ang bawat hiling upang hindi masayang ang iyong oras at enerhiya. Ayon sa iyong gabay, pagtuunan mo ng pansin ang mga bagay na makakapagpaunlad sa iyo at huwag hayaang madala ng awa o emosyon. Sa pera, magandang araw ito para tumulong, lalo na sa iyong pamilya. Ang pagtulong ay magbibigay ng positibong pagbabago sa kanilang kalagayan, at magdadala rin ng swerte sa iyong sariling buhay. Sa trabaho, mag-ingat sa pagtitiwala sa iba, may posibilidad na mapasok ka sa sitwasyon na hindi mo nais kung masyado kang magpapakampante. Sa pag-ibig, panatilihin ang mahabang pasensya at pangunawa sa iyong kapareha. Ang inyong pagtitiis at pagmamahal sa isa't isa ay magdudulot ng mas matibay na relasyon at masayang tahanan. Para sa dagdag na swerte, isama ang mga kulay na color red at color white sa iyong mga plano. Ang mga numerong number eight, number thirty-nine, at number twenty-seven ay magiging gabay mo sa paggawa ng desisyon. Tandaan, ang Sagittarius ang iyong kaibigang zodiac sign, magbibigay ng tamang direksyon mula sa mga bituin. Mag-ingat sa mga Libra dahil maaaring magdulot ito ng mga desisyong ikalulungkot mo sa hinaharap.